Hello guys! Good morning, good morning sa inyong lahat guys. Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat guys. Ngayon, update ko kayo guys sa ating pinagawang munting kubo guys. Ito na siya guys. Medyo marami-rami pang gagawin dito guys dahil hindi pa naumpisahan. Naumpisa ng bintana na forma na pero hindi pa na talagang nabuo. Yan guys. Mas gusto kong tumira rito dahil para sa akin, medyo tahimik-tahimik naman dito. Gusto kong tumira sa ganitong tirahan dahil para sa akin, tahimik at medyo maaliwalas at malamig. Yan siya guys. Uwi-uwi rin naman tayo dun sa talagang bahay natin guys. Bisita-bisita dahil may andun ang mga anak natin. Andun yung bahay talaga natin dito guys. Gusto ko lang din tumira rito at kahit nagpagawa ako rito ng ganitong tirahan. Dahil para sa akin peaceful to dito. Ito bang nagkakaedad na tayo guys, mas gusto natin tumira sa medyo tahimik na lugar. Buhay probinsya ba guys? Ayan. Ito yung isang kwarto guys. Ayan. Bali, dalawang kwarto to guys. Ito naman ang isang kwarto. So guys, yung mga poste na yan guys, paayos ko yan guys. Gawa kang lumitaw sila sa ano eh, sa mga double walling. Papinturahan ko pa to guys pagkatapos. Ito guys, ayan. Marami pang aayusin pa. Bali, dalawang kwarto siya. Ayan. Ito naman yung aking munting kusina na medyo dami-dami pang aayusin dito. Ayan. Amakan ang dingding niya guys, pero sa loob naman to, mga plywood guys, pa dahil pa double walling ko to. Ito naman yung harapan ng ating kusina. Ayun. Yan ang makikita.
Ayan. Simpleng pamumuhay lang gusto natin guys dito guys. Dito ako mag-alaga ng mga kahayupan ko. Magtanim-tanim ng gulay. Ito naman ang pinagawa kong C R. Maliit lang guys. Ayan, di pa tapos. Ayun. Harapan ng ating kusina. Dito ako magtanim-tanim ng mga gulay, mga halaman. Alaga tayo ng mga hayop dito guys. Dahil ban-, doon banda sa bahay natin talaga, saan yung bahay talaga natin guys, tayo pwede mag-alaga doon guys dahil sentro yun doon. Tayo pwede mag-alaga ng mga hayop doon. Tayo makatanim-tanim ng mga gulay doon, gawang puro semento ang nandoon. Doon. Okay guys, bye-bye. Hanggang sunod na video. Ingat po kayong lahat. Bye-bye. Thanks for watching.